Hi guys! Today's videos after meeting sa work around six thirty p m. Then nagpa-dinner ang big boss namin sa aming team. Ayan. Papunta na kami sa restaurant at ayan, nagpicture-picture muna. At pagkatapos ng dinner, nagyaya naman sila sa K T V. At habang nag inquire sila sa front desk information, ako naman curious kung anong itsura ng K T V dito sa Shanghai. Kaya naman binidyo ko lang para ma-share na rin sa inyo. Ganito rin ba ang mga K T V sa Pinas? Please comment down below. At ito pa guys, nakaka-amaze ang mga pa-light effects nila sa loob. Sa pagpasok mo pa lang, meron ka na makikita mga drinks na pwede mong i-order. Ayan guys, dito sa loob, napakagandang tingnan ng lights effect nila. Yan, papunta sa loob yan, sa bawat kwarto, makikita mo dyan na merong mga lights. Ayan. So, ang daming kwarto na pwedeng pagpipilian kung nasaan yung available. At habang waiting kami sa room, kaya naman vinidyo ko pa ang iba't ibang sulok nito sa loob. Left and right, dito tayo papasok sa left. Ayan, papunta din yan sa loob na maraming rooms na pagpipilian. Alam niyo ba guys, ang cost ng three hours kapag ganitong gabi na, around nine o'clock, ang presyo ay seven hundred R M B, which is, if i-convert natin sa Pinas, aabot din lang siya ng mga five thousand. At finally guys, eto na, nag-start na silang kumanta. Keep on watching guys!
一渐渐，他看我看你不见。微微笑，小时候的梦我知道。不要突然萤火，和继续奔跑，微微笑，小时候的梦我知道。不要突然萤火虫在逃跑，想见的歌谣。
孤单的黎明，不知道，不明了，不想要，为什么我的心这是我的。
徘徊，是我错失的机会。你站的方位跟我。
他们说你找到了意义，是不是？
的歌曲，
再没有一个美丽的姑娘让我难忘。
I wanna use you just to have somebody by my side.